Isa ka rin ba sa may problema sa iyong in-stream ads dahil walang ads na lumalabas? Yes, isa po ako dyan, hindi ako nakaligtas. After po nung first sahod ko nitong May 2024, hindi po nagkaroon na ng ads ang aking mga in-stream videos. Ang dahilan ay hindi po dahil sa may music ako, dahil aware ako sa may music at alam ko kung paano i-navigate yung mga music para po hindi tayo maka-copyright. And then, pangalawa, 2 days ago, naggawa na rin ako ng re-upload videos pero ginagawan po natin ng paraan, ini-edit po natin bago po natin i-upload. Hindi ko totally ina-upload na as is kasi makaka-copyright po talaga tayo. Going back dun sa ating concern, sasabihin nyo, iba ka dahil sa music, iba ka dahil nag-upload ka ng mga hindi mo video. No po, wala po akong ganon. Ang idea ko talaga is mayroong glitch na naman itong si Facebook. Hindi naman siguro bago sa inyo yung mga ganitong sistema or nangyayari dito kay Facebook. For example, bakit yung mga hindi pa monetize na mga aspiring vlogger, bakit meron na silang ads? Eh hindi naman sila monetize sa kanilang reels, sa kanilang in-stream videos, pero may ads. Hindi ba't glitch yun? Ngayon yung mga monetize na sa kanilang in-stream ads ay yun naman ang nawalan ng ads. Pero again, walang violations. Alright? So, hindi ito dahil sa mayroon kang nagawang mali. Dahil kahit yung mga malalaking content creator ay meron din pong ganitong problema, hindi lang po ako. Alright? Kung afford nyo po magkaroon ng Meta Badge para po ma-priority kayo kapag mag-chat kayo sa team ni Facebook, at least marireplyan po kayo agad. Unlike yung nagpupunta tayo sa report a problem, dahil ginawa ko na yan, wala pong nangyari. So, yun yung isang way na nakikita ko na pwedeng makatulong po sa atin. Pero for now, hindi ko muna siya gagawin. Hahayaan ko muna na tong in-stream ads ko. Nagpo-focus muna ako ngayon sa Reels. Kasi sa Reels ko, tuloy-tuloy pa rin naman ang income. So, yun lamang po. I hope na nagkaroon kayo ng idea. Have a great day, everyone. Maraming salamat po. Please like and follow my page.